Paragasak na naman kami mga idol dahil uh, meron kaming uh, bisita ngayon. Uh, yung uh, meron siyang ano uh, Facebook page at uh, Reels mga idol, kaya sana suportahan nyo siya mga idol. So galing pa tong ano uh, Leganes, Iloilo mga idol. Kaya pumunta talaga siya dito sa atin para gusto niya makatikim ng paragasak natin mga idol. <laughs> Kaya ngayon ah, <clears throat> umpisahan na natin mga idol. So bago natin umpisahan, palukpok muna tayo ha. Abaw, kampiyon. Sakit kamot ko ba? <laughs> Be, kung garagasak. Abaw, kampiyon garagasak mga idol. <laughs> Kampiyon gid. No shots puno na naman tayo mga idol ah. So bago natin inumin mga idol, pulutan muna tayo. <laughs> Pulutan muna dolo para ano? Para swabe talaga gid. Perte ka namin mga idol, binili ni Idol uh, Tax uh, Gapoy. Tax Gapoy mga idol, lagay ko sa description, suportahan nyo siya mga idol. Maawa naman kayo mga idol, mga solid kong followers. Suportahan nyo mga idol dahil ano, uh, sobrang layo talaga yung pinanggalingan niya. So pumunta siya dito para makita lang tayo kung paano tayo magparagasak. At pati siya makatikim din ng paragasak natin mga idol. Kaya ngayon, inumin na natin mga idol ah. Marami pang istorya. <laughs> Wait lang mga idol at uh, puno pa yung bunganga ko. <laughs> Bye ah. Ah, berte nga namit mga idol. Swabe gid sa'yo.
Kunti lang, dol.
Kunti lang.
Mm. Ayos.
Kalahati lang sa'yo idol. Huwag na punuin.
Ayos baka. Aw. Masig maubog ta ni, dol.
At uh, uh, okay lang pag mahubog tayo, hindi na tayo, huwag ka na magbuli at bukas ka na umuwi. May duya naman dito mga idol ah. Pwede naman at lahat naman ng mga bata ko dito lang naman sila natutulog.
Dol, set, dol.
Kaya pagpasensyahan mo muna dol yung ano, yung ating uh, bahay dito dahil pigado pa talaga tayo. Apa, wah, kampiyon lang, bisik lang kay Idol uh, Tax Gapoy. <laughs> Kaya sana suportahan nyo mga idol. Ikaw pa, baka gusto mo magparagasak, punta ka dito.
Bisik lang, bro.
At uh, para
Bisik lang, bro. Minit agi ah.
Karte kay Iner. Si Papa para mahubog, <laughs> mahubog dayon ah. Mm. Kunti lang, hindi lang kalahati masyado ah. Kulang-kulang lang kalahati ah. Mm. At uh, sana wag ka na magtubig pa. Kaso, tubig ka at mahirap na. <laughs> At madisgrasya yung buhay natin. <laughs> Apa, waga, tanlas pa. Perte ka, tanlas ng tanbuhay mga idol. Kunti na lang yung natira na naman sa isang long neck ah. Abutin natin ng three minutes. Pulutan muna tayo mga idol. Dol, pulutan ka dol.
Hindi.
Oh, birthday ginamit mga idol. Baboy Sudan. <laughs> Shout out pala sa Team Lagtek. Tapos ah, uh, shout out din kay Mama Gings Vlog ah. Tapos kay Michael ah. two point zero point two ah. Tapos kay ano, kay uh, Kanegra Vlogs, kay Boss Dada, kay Toto Caps, kay Ronron Vlogs, kay Abaka. At uh, sa hindi ko na mabanggit dito mga idol, pasensya muna kayo. At uh, naka three minutes na ba? So hanggang dito na lang mga idol. At gusto namin mag-gel-gel ng shot. Nauhaw ulit ako, gusto ko ulit uminom. Kaya hanggang dito na lang, bye!